So, nandito na kami mga idol sa Lake Sebu kung saan matatagpuan ang pinakamataas at pinakamahabang zipline dito sa Mindanao.
Ah, pagod ako.
Ka nagja-jogging, girl.
Bigla ko napagod.
Hello po, hello po.
Nagja-jogging din sila eh. Oh. Init.
Ba't kayo nagja-jogging, guys?
Nandito na kami sa lake.
Cebu! Ay, hello po! Boss M! Hello po! <laughs> Ayan, may nakalagay na dito na welcome to Lake Sebu seven Falls. Ayan na yung falls, mga idol. Oh. Isa lang to sa seven na falls dito sa Lake Sebu. So sa mga pupunta ng GenSan, pwede nyo ding puntahan tong Lake Sebu. Oh, di ba? May falls tapos may kumakain. <laughs>
Ay, kasasabi ko lang.
Pakarami daw tilapia dito sa Lake Sebu.
Oy! Oh my God!
Ganda ng falls, oh.
Oh my God! Oh my God! Tingnan nyo guys, oh!
Ang ganda ng falls, no? Ito ba yung I'm false for you? <laughs> I'm false for you because I'm not true. I'm false.
Mali.
Ano?
Mali. Sabi mo false eh.
Ayun nga.
Oo, false.
I'm false. Not true.
Ang false?
I'm false for you. Mali. Mali ako sa'yo. Ganon.
Bakit?
So, nandito na nga kami sa Lake Sebu, mga idol, kung saan dito ang pinakamahabang zipline dito sa Southeast Asia. Tama ba? Tama. So, magkano yung per day? So, every weekdays, mga idol, three hundred pesos yung entrance fee for the zipline and three fifty naman for holidays and weekends. So, tara, silipin natin yung zipline dito sa Lake Sebu. Let's go. Nagkakagulo na po sila. Nagkakagulo na sila. Nagkakagulo na sila. <laughs> Ano nangyari sa kamay mo?
Sino next?
Kami po, kaming dalawa. Pakboy! Pakboy!
Si Idol, next na si Idol. Ah, step five. Ah, step five. Step five. Ayan. Harap po. Ayan, step five.
Thank you! Dito natin isigaw ang lahat!
Naku.
Ang sakit ng boobs ko! Naipit! Kuya, dapat sinabi mo nagdala kami Evo helmet! Dili, dili, dili! Dili! Ay! Wala pa!
Ready?
Ay! Dili! Ay!
Ah. Tatayo na ba? Sis, tatayo na ba tayo? Hindi. Naku. Ay, may tao na! May tao na! We're alive! We're alive!
Ano ba, ano ba yung ginagawa sa atin?
Yawa, naiyak na naman ako.
Ano bang ginagawa sa atin sa likod?
Kamusta? Nasuka ka? Oo. Ito na yung second zipline natin.
Yes.
Gaano kahaba to, idol?
four hundred po. four hundred. four hundred twenty.
four hundred meters. Dinasis?
IDOL MOTO.
Ready na.
Dapa, uh, aray ko.
Yung falls ma'am sa left side po.
Ah, yung falls nandito sa left side.
Sa left side.
Huwag ka malalaglag, ha? Okay na.
Okay na.
Eh! Ay, ba't ba ganun? Bakit? Eh! Ba't ganun?
It's a prank! Oh my God!
Okay ka lang? Okay ka lang?
It's a prank!